Sobra naman yata to. Ako po ay hindi minsan, ni minsan hindi naman ako nagmotor. Dahil hindi po ako nagmomotor. Kahit dito sa amin, paglipat namin sa probinsya, meron akong biniling dalawang motor. Hindi ko naman ginagamit. Meron kaming driver. Anyway, so eto, medyo, medyo nakakalungkot. Paninikit sa mga sumilong sa ilalim ng footbridges, nagsimula na. So pag may motor, hindi ka pa nakalagay ng kung ano-ano, natural, mainit ang araw, inabot ng ulan, sisilong sa mga overpass, sa mga footbridge. Abay, naku, napakatagal na itong ginagawa. Totoo naman eh, na talagang sisilong at maging sensitive na lang na kahit papano tumabi, 'di ba? Para yung ibang sasakyan naman ay makadaan. Ganon naman eh. Pero yun nga, titikitan, ano ba ang ginagawa pag tinitikitan? Meron ba tong kaakibat na penalty? Meron, 'di ba? So Diyos ko po naman, kawawa itong mga motorista na ito, no? Lalo na po yung mga maliliit na delivery riders. Doon o yun agad ang una kong naisip. Anyway, sa tala ng MMDA kaninang 9 a.m., 12 motorcycle riders ang natikitan sa paglabag sa obstruction dahil sa pagsilong sa ilalim ng iba't ibang tulay at footbridges sa EDSA. Aha. Pwede talagang maka-obstruct. Pero yun nga, siguro naman ay hindi totally na makakaharang doon sa ibang motorista. Dahil, Diyos ko po naman, umuulan. Siguro ang ginagawa ng ibang rider, halimbawa, umulan, sisilong ng konti kung saan inabot, at doon na maglalagay ng kung anumang gear, rain gear, 'di ba? Dahil alangan namang maglagay ka ng rain gear habang ikaw ay tumatakbo, napakalabo naman nun. Ang layunin daw neto o ng pagpapatupad nito ay para sa kaligtasan ng lahat ng motorista at maiwasan ang aksidente sa daan ayon sa MMDA. Walang problema, maganda naman yung intention. Kaya lang kasi malaking perwisyo rin yung paninikit. Siguro yung pagsabihan, ipagbawal at higit nga sa lahat, kung ayaw nyo talaga na may sumilong sa mga overpass at mga footbridge, edi sana gumawa kayo ng, 'di ba, ng mga lugar kung saan pwedeng sumilong ang mga riders, motorcycle riders kung inabot ng ulan. Matindi. Naalala ko tuloy dahil nung una na pinapagawa namin yung aming parking ng mga motorsiklo, Sabi ko, siguro kahit wala ng bubong, marami namang punong kahoy dito. Gastos pa, talagang gastos pa. Pero yun nga, dito po pag umuulan, nakikita ko ang daming sumisilong doon. Malaking pakinabang pala dahil meron na rin, merong bubong, meron ding upuan doon, pwedeng mahiga, at kasya ang 3 hanggang 4 na motor. So sabi ko, ayun naman pala, meron palang pwedeng or malaki pala ang pakinabang netong pinagawa namin na ito. So nung una talaga inisip ko sa ilalim na lang ng puno i-park, 'di ba? Dahil marami namang halos kahit saan dito may puno eh sa amin. Kawawa po itong mga riders na ito. Mantakin nyo ha, yung mga kumakayo dyan na below minimum paminsan ang kinikita. Tapos ganito, titikitan ka pa. Buti na lang, hindi ganun pa karami dahil 12 na motorcycle riders lang daw ang natikitan. Okay. So siguro, ngayon na tag-ulan, ay baka pag-alis ng bahay na itong mga riders na ito, kahit hindi pa umuulan, mainit pa lang, ay nakasuot na ng mga rain gear. Kawawa naman talaga, ano. Grabe kayo, MMDA. Sana bago niyo ipatupad ang ganito, meron ng magandang options ng ating mga riders.